Ito, pakita mo to. Ah, papatayin muna yung breaker. Ito. Para safe. Yan. Ito yung pinaka panel board niya. Control board. Dead set.
Patay siya. Hmm. Ito lang, pre.
Hmm.
Ito. Ito.
Ito. Naka-snap on lang ito. Ay, puta, maluwag ah. Hindi ba dito lang to?
Okay. Putol na.
Ano tanggal agad?
Ah, tanggal?
Hindi, baka tanggal lang ito.
Ha?
Hmm, tanggal agad eh.
Okay, tanggalin yan. Okay.
Ha?
Tanggalin mo.
Hindi, kakabit ko muna. Hindi pwede ko. Baka mamaya ng diferensya niya.
Sige daw.
Oh, gumana na. Guys, ah, ang problema lang pala ay itong connector niya. Ito. Ito. Bali, nasan yung spare natin?
Paglakan lang ano.
Yung spare.
Yun ah.
Ito guys yung pamalit sana namin. Bali, yung pinapakita ko na connector. Yung snap-on niya ito. Power supply niya. Naka-disconnect dito. Ah, uh, ito yung ito. So guys, yun, hindi na natin kailangan magpalit. Walang problema sa mga board, sa unit. Uh, in-on lang natin tong breaker kasi in-off natin kanina. Tapos yan, gumana na siya. So, yun lang guys.